Okay mga boss, bawas tayo ng mga pinding dito. Bawas, bawas yan. May dalawang amplifier na ano, uh, gagawin natin. So magkasabay na to o magkasunod. Unahin na muna natin tong concert. Kalasin na muna natin, then tingnan natin sa loob. Okay, ito yung isa concert. Yan, concert. Tapos itong isa naman ay Promac. Yan. Okay. So dahil nandito na to, Promac na muna ang unahin natin. Pag-check kung anong problema nito. So ito yung laman ng Promac. Uh, parang five oh two din, pero mas maganda ata yung pagka-design ng board niya. Maliit lang yung board, pero para sa akin yung design parang ano, mas maganda. Testing nga natin. Wala naman ako napansin dito na kinalawang or ano. Ilagay ko lang tong camera sa ano. Then alamin natin kung anong problema nito. So may display siya. Ayun. Nagsiswitch naman ngayon. Mag-try tayo ng audio. Nga pala wala pa akong audio. Gagawa pa lang pala ako ng audio mga boss. Saglit lang. Gawa tayo ng pan-testing kasi kakatapos lang nung ano ko eh. Ng audio ko. Saglit lang mga boss, gawa tayo. So ito na yung likod mga boss. At nga pala nagawa na to dito sa malapit sa aming shop. Sa isang shop doon sa taas, Irison. Try natin magkabit ng ano, in out. Tama naman, in out. So kabit tayo ng speaker. Tsaka D V D yan. Power on natin. Sa volume, tuning, D V D, ayan. So okay naman. Gumagana naman. Oh. Okay. Iniisa-isa ko mga boss. Nagpa-function pa naman. Kaya lang, bloated na yung capacitor niya. Ayun, namatay. Namatay mga boss, namamatay. Ayun, pag nilakasan, no, namamatay. Tingnan natin.
Namatay, namamatay pala. Ay hindi, naglos lang pala. Akala ko namamatay. Naglos lang pala yung ano. Naglulus. Okay, i-text ko na lang yung may-ari. Tanungin ko anong gagawin dito. Okay, tuloy tayo mga boss. Nag-usap na kami ng customer at tawag dito. Ah, uh, ako na daw bahala dito kung may mga dapat palitan, palitan. So parang ang mangyayari dito ay i-recondition natin o i-refresh. So kalasin ko na yung mga dapat kalasin, then ano, ah, uh, <clears throat> hugasan natin yung board. So mga boss, sa mga hindi makaabot, ila-live natin to sa ano, sa Facebook ata, try kong i-live ngayon. So kung naka-follow kayo sa Facebook ko, malamang makikita nyo yung live. So habang kinakalas, ila-live ko. Pero dito naman sa vlog natin, kakat na natin din, update ko kayo mamaya. Okay mga boss, kinalas na natin sa board yung harapan, yung para sa mic at saka sa tone, yan. So so far, kasi nakita nga natin na galing to ng pagawaan. Tiningnan natin kung ano yung mga nagawa na o pinalitan dito ng manggagawa. So tiningnan ko dito, halos ito lahat hindi pinalitan ng potentiometer. Ang may signs of repair lang dito ay dito wala naman sa input. Sa switch wala naman. Volume lang po ang napalitan dito, yan, volume. Then dito naman sa mainboard, napansin ko nga nalobo yung capacitor, pero minsan tumutunog, minsan hindi. At saka ito pala may sunog na, papalitan natin yan. Kung one hundred ohms may pamalit tayo dyan. Kung ten ohms naman meron. So tatanggalin natin yan. Napansin ko dito sa board, nagulat ako. Kasi unang-una nakita ko tong ano, naglulus na pala, kaya pala sabi ng may-ari, hindi tumutunog minsan yung isang linya. O yung dito ata. Yan, itong side na to, tama itong. Kasi yung pinaghihinangan niya, ayan o. Ah, mapapansin nyo, loose na talaga oh. Yan, galawang ano. Ayan. So hindi magawa siguro yung, hindi natin alam ha, baka nagmamadali ano. So wala tayo dun sa sitwasyon ng ano, ng unang gumawa, hindi natin alam, kaya mahirap maging judgmental. Pero magbabase lang tayo dito sa nakikita natin. So sa tansya ko lang, baka hindi niya mapatino yung isang ano, linya. Siguro dito, uh, nagluloko siguro o ano, hindi mahanap yung pinaka problema. Ang ginawa niya, tinanggal na lang yung, yung koneksyon ng isang paa ng relay para hindi na ata gumana tong relay. Then Ginamper niya na lang. Yan, ginamper niya. <coughs> Para gumana lahat. Ayan. Gagana to, itong dalawa. Yan. Gagana. Tapos ito gagana. So, ang ginamper lang naman niya yung dito sa kabila. Sa kabila. Anong mangyayari dyan pag ginamper? So, ibig sabihin yan mga boss, pag ginamper mo yan, pag on mo, kakalabog agad yung speaker. So, ito lang naman kasi ito yung pinaka-source nila yan, no? Source nila yan, papunta na dito. So, dito sa kabila, hindi naman naka-jumper. Gumagana pa rin to, kaya lang problema ata, naglulos. Yan, yun ang ano, yun ang isa sa mga practice na huwag gagayahin mga boss. So, ano ba gagawin natin dito? Kalasin ko na muna yung mga dapat palitan. Tanggalin ko pa rin yung relay. Hindi nahuhugasan natin to hanggat maaga pa. Mga boss, uh, tuyo na siguro yung binilad natin. Tingnan nga natin. Ayan, kunin ko na at uh, simulan na natin i-repair. Okay mga boss, so ayan, tuyong-tuyo na nga yung ano, uh, board at malinis na rin. Hindi naman siya ganun kadumi nung nilinis natin, pero at least kahit papaano nabawasan yung dumi. Mga boss, nakita na natin yung mga pyesa. Gawa ng ambilin sa akin ng may-ari nito, sabi, ang pagkasabi nga niya kung medyo may mahina na ang power, kumbaga mahina ng voltahe, ibig sabihin kung may malapit ng masira na pyesa, palitan na para nasa optimal condition siya. O, o ibig sabihin, napaka, nasa estado siya ng napakagandang kondisyon. Yun ang ibig sabihin ng may-ari. So ako na daw ang bahala, kaya titingnan natin mga boss yung mga ano, uh, bubusisiin natin to. Actually tumutunog to, pero may nakita nga tayong problema. So isa-isahin natin. Sa ganito, ang kadalasang tinatamaan ay transistor at saka resistor. Then pati yung mga capacitor katulad nito. Nakita ko na may tama na. Ayan, zoom natin. Ayan, kung mapapansin nyo yung one oh four, may kalawang na mga boss, oh. Ayan, tapos dito, sug natin. Dahan-dahan na lang tayo para ano, dito tayo, yan. Yan. So, ayun, napansin nyo yung ano, forty-seven ohms, yung kulay yellow, violet, black. May kalawang na, pati yung katabi niyang ano, uh, three hundred ohms. Ayan. Yan. Kakalasin natin lahat yan at i-double check natin. Ayan. Pati itong two point seven, oh, parang may tama na rin, oh. So, double check natin yan. Dito naman sa kabila, mukhang okay pa tong ano, resistor, okay pa naman transistor, mukhang wala namang ano. Okay naman yung transistor mga boss. Isa-isahin natin to. Okay, wala naman.
Ito mukhang iba ang kulay, duda ko dito. Pag ganyang iba ang kulay, duda ko dyan. Tingnan ko yan mamaya. Kasi mapapansin nyo, iba na yung kulay ng board, oh. So double check natin yan. Hindi makita. Ganon din. So dito parang ganito din sa five, sa one fifty ohm. So iba na yung kulay ng board niya. Kaya titingnan natin yan. Tapos itong six eighty, yung ano, so tutok na tutok yung camera natin. Ito. So tingnan natin yan. Kung ano nangyari dyan. Tingnan natin dito sa malapitan. Uh, ayun, may kalawang din mga ano, one hundred ohms na resistor. Ayun. Ayan, one hundred ohms na resistor, may kalawang. Tapos usog tayo dito sa kabila. Sa kabila. Ayun, may mga konting kalawang din mga boss. Medyo ano lang naman. Ah, nagagalaw ko yung ano. Yan, oh. Medyo may mga konting kalawang. Kalasin na lang natin yan, tapos i-double check natin. Yun lang siguro yung pinaka, uh, balik na natin yung ano. Tapos ayusin natin yung zoom. Yun lang siguro yung mga i-double check natin dyan. Then tingnan natin yung problema sa relay. Bakit ganon? Okay, mga boss, so natapos na natin to. Napalitan ko na ng mga kinalawang na pyesa. Nagpalit tayo tayo na, uh, nagpalit din tayo <laughs> kasi na nabubulol ako. Nagpalit din tayo ng mga speaker terminal. Tapos tinanggal na natin yung jumper dito. Ngayon, susukatin natin kung may voltahe dito. Yan. So power on ko na muna. Ayan. Ayun, nag-switch na agad mga boss. thirteen. Kabila. thirteen. So okay na siya mga boss. Check nga natin kung may D C out. Okay, point eleven. Okay. So good as go na to. Ang ginawa kasi natin dito, hinugasan natin din. Pinalitan natin ng ano. Siguro ang nangyari dito sa tansya ko, kaya tinanggal ng unang technician yung ano. Ah, nagda-drop na yung voltage. Kasi yung mga resistor niya na ano, na dropping resistor galing sa supply. Ito yung dropping resistor niya eh. Ah, saan na ba? Saan na tayo dito? From dito, ah, ito pala sa kabila mga boss. Lapit natin. So ito kasi yung supply ng sa relay. So from dito, dadaan dyan, dalawang one hundred ohms yan, napalitan natin. Papunta na yan sa ano, sa may relay. Yan, kaya napalitan na natin hanggang dun. So mga boss, uh, tika lang, tanggalin natin, pakita ko sa inyo yung ginawa natin dito.
Ayan. So ito yung sa relay. Double check nga natin kung tama yung ano natin. Ayan. Dropping resistor, O C P, supply ng relay. Kung tama yung ano natin, hula-hula natin. Ito kasi yung resistor na yun eh. Ayan. Ito yung resistor na nagpalit tayo ng ano. Kasi nga ano, uh, tawag dito. Uh, malab na, nag ano na to, nag-iba ng kulay oh. So yan yung pinalitan natin. Tapos dito naman sa ano, uh, ayan mga boss. Dito mga napalitan natin dito. Madilim ba? O parang ako lang nadidiliman. Yung iba pang napalitan natin dyan ay ayun, mga resistor lang na kinalawang. Ayun. Din hinugasan natin. Pero tinanggal ko to isa-isa, yung mga transistor, mga ano. Uh, dinouble check ko talaga. Ngayon, ibalik na lang natin to mga boss. Din ano, uh, testing natin. Testing natin kung ano, kung okay na. Yung ano pala, ah, potentiometer, bagong palit na rin yan. Ayan. So, assemble ko muna, din testing tayo kung ano, okay, okay na. Ayan, ayan mga boss, okay na, gumagana na to. Ayan. Madulas. Mga ginawa natin. Ano. Hindi natin mahawakan ito naman. Ayos na ayos na mga boss. So last na ginawa natin dito ay yan, naglagay tayo ng resistor dito, ayan oh. Baka masundot yung kamay ko. Ayan. Ayan, yung nasa likod, yung ano, naglagay tayo ng yan, ten ohms. Para ano, pinaghiwalay ko na to kasi naka-jumper lang to kanina. So magsi-switch pa rin yan, mas bibilis yung andar ng fan kapag nag-switch na tong thermostat. Sa ngayon, nasa minimum speed lang yung fan niya kasi nakadaan ng resistor na ten ohms. Ayan, okay na mga boss.
So assemblein ko na at sa tingin ko hanggang dito na lang yung vlog natin tungkol sa Promac. Promac, ano model ito? Promac A B five, uh, ayan. A B S U two, uh, S U one two zero one zero A F. Ang haba <laughs> naman ng tatak niya. Haba naman pala ng model nito. <laughs> So kakagawa lang nito last twenty twenty-one. Ayan o. Sa ano. Pero ayos na mga boss, nagawa na natin ang paraan. Naayos na din natin yung sarili. Hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.